Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay isusumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong August eighteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, simulan po natin ang ating sumada dito tayo sa August. Yan ay eight. At eighteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, yan, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, one plus eight is nine, at two plus four is six. Ganun din po dito sa bandang gitna. eight plus nine is seventeen, at nine plus six is fifteen. At sa bandang baba din po, seventeen plus fifteen is thirty-two. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong trenta y dos. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. eight plus nine plus six is twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-three. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. trenta y dos twenty-three or twenty-three trenta y dos. Ayan, pwede, pwede na rin po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, simplify din natin yan bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa twenty-three, two plus three is five. At dito sa thirty-two, three plus two is five. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong five. At yan lang din po yung isusumada muna natin ngayon. At ayan, isumada natin ang five, kunin muna natin ang twenty-three or thirty-two. Kahit alin po sa dalawang yan ang unahin natin ay pwede po. Ayan, unahin natin ang twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At itong thirty-two, sumada trenta y dos, three plus two is five. At pwede rin po dyan ang fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Ayan, ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada ngayon pong August eighteen. Meron tayong apat na numero dito. Rumble lang po natin at pipili tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan yung fourteen, fourteen and twenty-three. Then five and thirty-two, at fourteen, and five. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numerong nakuha natin, mga sample lang po ito. At kung nagustuhan nyo naman sila, ay pwedeng pwede rin pong matayaan. O di, di naman kaya makakuha pa kayo ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga number na yan. Ayan, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August eighteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.